Buhay ni Manang.
I'm gonna go water the plants. Magtanim tayo.
Neck plant.
Para may ilalako.
Ano, meron na. May anak, oh, ang dami.
Ganyan. Lagyan natin siya ng healthy na daga. Kung hindi nyo alam ang daga, yung utot.
Utot.
Kung hindi yung utot, yung lupa sa Ilocano. Ganyan ang daga. Kailangan, pag nagtatanim, salita ka ng salita para meron siyang Yan, ibenta natin yan.
5 pounds. 5 pounds each. 10 pounds pa ya mo siya.
Yan. Magkano ang ganito?
Mahal dito, dito.